Sa nakaraang recap ay natapos tayo kina Miss Zia kasama si Tinsley Wen, kung saan dahil sinarado ang kalsada ay labis itong ikinagalit ni Miss Zia sapagkat biglaan na lang isinara ang pangunahing daan. Kaya naman dahil wala na silang magagawa pa ay mas minabuti na lamang ni Tinsley Wen na gamitin na lang ang kani-kanilang mga paa upang makarating sa kanilang paroroonan. Subalit nang uumpisahan na sana nilang maglakad ay bigla na lang may tumawag kay Tinsley, kaya't agaran sila ritong sabay na napalingon upang malaman kung sino ang tumawag kay Tinsley Wen. At sa kanilang ginawa ay nakita nilang ito pala ay si Quincy Sun, kung saan mayroon pa itong bindana sa kanyang ulo habang labis itong natutuwa nang makita niya ang dalawa gayong di niya inaasahang dito niya makakatagpo si Tinsley at maging si Miss Zia ay nandito rin pala. Samantala naman nang makita ni Tinsley Wen ang kalagayan ni Mr. Sun ay labis niya itong ikinagulat na mayroon itong binde sa ulo, kaya naman agad niya itong tinanong kung anong nangyari rito nang may pag-aalala. Sa katanungan ni Tinsley ay mabilis naman ritong tumugon si Mr. Sun habang napapakamot pa siya sa kanyang ulo, at upang mapagtakpan nito ang buong katotohanan na nagulpi siya ay mas pinili na lang niyang magsinungaling sa babae. Ipinaliwanag niyang naglakad-lakad lang siya kahapon ng gabi subalit hindi niya inaasahang nakakita siya ng isang matandang babae na ninanakawan ng dalawang barumbado. Dagdag pa niya nang makita niya iyon ay naasar siya rito kaya naman tinulungan niya ang matandang babaeng makalabas sa gulo sa pamamagitan ng pagtuturo ng tamang leksyon sa mga iyon. At para naman sa kanyang natamo ay ayos lang ito sapagkat itinuturing niya lang itong isang maliit na pinsala. Subalit sa kaloob-looban niya ay labis ang kanyang pagkainis kay Jack dahil ginulpi siya nito kahapon ng walang dahilan, kaya ngayon ay di na niya maisip pa kung paano niya kaya lulukuhin ang babaeng kanyang napupusuan. Gayunpaman sa palusot ni Mr. Sun ay hindi naman ito pinaniwalaan ni Miss Zia, kung saan nagtataka siyang napatanong patungkol sa matandang babae na lumabas sa gabi, gayong namamangha siya sa babaeng iyon dahil ang tapang naman nito na lumabas ng disoras. Kaya naman dahil doon ay hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa at diretsahan niyang tinanong si Mr. Sun kung niluluko ba nito si Tinsley para sa pabor, sapagkat kitang-kita namang ito ang nagulpi. Subalit sa pagtatama ni Miss Zia sa katwiran ni Quincy Sun ay ipinagpatuloy lang niya ang kanyang pagpapalusot kahit nabistado na naman ito. Matapos itong umubo ng mahina ay tinanong niya si Miss Zia kung mukha ba siyang sisinungaling. Sa tanong ni Quincy Sun ay mabilis naman ritong sumagot si Miss Zia maging si Tinsley, kung saan sabay pa ng dalawang malakas na ipinangalandakan na mukha itong sinungaling. At nang marinig ni Quincy na bistado na siya ay hindi na ito nakatanggi pa dahil wala na rin naman siyang magagawa, kaya't mas minabuti na lamang niyang manahimik habang pinagpapawisan. Samantala dahil nasasayang laang ang oras ng dalawang babae sa pakikinig sa walang kabuluhang pangangatuwiran ni Mr. Sun, ay agad nang hinawakan ni Tinsley ang kamay ni Miss Zia at inakit na niya itong kailangan pa nilang makaabot sa gaganaping Music Square.
Subalit nang aalis na sana ang dalawa ay agad naman itong pinigilan ni Mr. Sun dahil sarado ang naturang lugar, kaya naman natitiyak niyang malabo ang dalawang makarating doon. Nang marinig ng dalawa ang paliwanag ni Mr. Sun ay mabilis ditong nabaling ang kanilang pansin, kasabay rin nun dahil sa kanilang pagtataka ay agad ni Tinsley tinanong ang PE teacher kung bakit iyon sarado. Sa katanungan ni Tinsley ay mabilis naman ditong tumugon si Mr. Sun habang abot langit ang ngiting itinuturo ang kanyang telepono. Ipinagbigay alam niyang dahil iyon sa ilang seryosong kadahilanan ngunit ayos lang naman iyon sapagkat kukuhanan niya ito ng ilang string para dito. Makalipas pa ang ilang sandali matapos maipakita ng mayabang na si Quincy Sun ang impormasyon patungkol sa Music Square ay mayabang naman itong ipinaalam kina Tinsley Wen na sabi na niya rito na kaya niyang gawin ang pagsasabi ng totoo. Ipinaliwanag niyang dahil kay Mr. Huang kung kaya nagsara ang pangunahing daanan. Kaya naman habang mayabang na dahan-dahang naglalakad si Mr. Sun ay laking pasasalamat niya sa kanyang katayuan, sapagkat dahil rito ay nalalaman niya ang ilang impormasyon mula sa isa sa mga tauhan ni Kalbo, kung hindi ay panigurado siyang makakapaglakad pa si Tinsley Wen patungo roon ng higit sa kalahating oras upang makapunta. Dagdag pa niya matapos nitong ilabas ang kanyang susi sa sasakyan na ano kaya't hikayatin niya itong sumakay, tinawagan na rin naman niya ang mga iyon kaya ilang sandali lang ang kanilang aabutin patungo roon. Gayunpaman sa alok ni Quincy Sun ay pabahagya naman ditong nakaramdam si Miss Zia ng pagdadalawang isip kung sasama ba sila, dahilan upang mapatingin dito si Tinsley ng may pagtataka. Subalit sa hindi inaasahang tagpo sa ginawang paglingon ni Tinsley ay aksidente naman niyang nakita ang ating bida, kaya agad niyang nabanggit ang pangalan nito. Samantala nang marinig ni Mucifer ang pagtawag sa kanya ay agaran siya ritong napalingon na may pagtatakang ekspresyon kung papaano siya nito nakilala, ngunit kahit na gayon ay hindi na niya ito itinanggi pa, kaya inayos na lang niya ang kanyang damit. At dahil kilala na ni Tinsley ang ating bida kung sino talaga ito ay hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at walang pag-aalinlangan niya itong niyakap, sa kadahilanang sa wakas ay nakita na niya rin si Mucifer. Bukod dun matapos lang yakapin ni Tinsley Wen ang ating bida ay masaya naman niya itong tinanong kung bakit hindi nito sa kanya sinabi, kaya naman hindi niya ang ating bida nakilala. Dagdag pa niya na bago pa sabihin ng nakababata nitong babae sa kanya ang lahat, ay hindi niya naman akalaing magkikita sila dito. Samantala namang habang masayang nag-uusap ang dalawa, mula sa dikalayuan ay laking gulat ni Miss Zia nang makita niya ang dalawa sa kadahilanang hindi niya inaasahang kilala ni Miss Wen ang ating bida. Sa kabilang banda dahil sa katanungan ni Tinsley ay agad naman ditong tumugon si Mucifer, kung saan kinumpirma niya ditong na nakabalik na siya. Sa sagot ng ating bida ay hindi naman rito nasiyahan si Tinsley, kaya't muli niyang tinanong si Mucifer kung saan ito nagpunta nitong buong taon. Sa tanong ay walang pagdadalawang isip namang sumagot ang ating bida na nasa militar siya sa mga puntong iyon. Ipinaliwanag niyang hindi niya ito tinawagan sapagkat nasa lihim na misyon siya nitong nakaraan.
Matapos magpaliwanag ng ating bida ay naiinis namang ikiniwento ni Tinsley kay Mucifer ang nangyari sa nakaraan. Ipinaalam niyang sinira na niya ang gaganaping engagement sa Chen family sapagkat wala naman siyang nararamdaman para sa lalaking iyon kahit na pagbalik-baliktarin pa man nila ang mundo. Dagdag niya pa na hindi pa sinasabi ng kanyang ama mula noon na magiging maayos lang ang lahat para sa kanilang pamilya, kaya naman labis ang pag-aalala ni Tinsley dahil batid naman niyang walang kakayahan ang kanyang ama na labanan ang ibang family. Subalit sa pagkakataon pang ito ay nasaktan din nila ang pamilya Chen, habang masayang pinapanood ni Tank ang dalawa sa kabilang tabi. Gayunpaman natigilan ang pagsasalita ni Tinsley nang hawakan ng ating bida ang kanyang balikat upang di na ito mag-alala patungkol roon. Ipinahayag ni Mucifer sa kanyang kababata na huwag itong mag-alala dahil nandito siya. Ipinaliwanag niyang noong bata pa sila ay ito ang kanilang proteksyon kaya naman ngayong nakabalik na siya para dito, ipinapangako niyang poprotektahan niya ito magpakailanman. Samantala matapos lang ng ating bida magbitaw ng mahigpit na pangako ay bigla namang may isang tao ang dumating, kung saan ang makita ni Mr. Sun na tila mas malapit pa ang ating bida kay Tinsley ay labis siya ritong nagselos. Kaya naman malakas niyang dinuro-duro ang ating bida sabay tanong kung ano ba sa tingin nito ang kanyang sarili. Bukod dyan ay kinumpirma niya pa ang ating bida kung ito ba ang kapatid ni Whitney. Gayunpaman sa katanungan ng mayabang na si Quincy Sun ay patay mali siya naman itong hindi pinansin ni Mucifer na para bang ilang lamok lang ang bumulong ngunit may katol siyang hawak-hawak. Ipinahayag ni Mucifer kay Tinsley na narinig niyang ang dalawa ay pupunta sa Music Square dahilan upang labis na manggalaiti si Mr. Sun gayong parang hindi siya nakikita ng ating bida. Sa sinabi ni Mucifer kay Tinsley ay kinumpirma naman ito ni Miss Wen. Ipinaliwanag niyang papunta sila doon upang kahit papaano'y sila'y makapagsaya, subalit natigilan sila rito sa kadahilan ng nabalitaan niyang pati ang Music Square ay sarado rin. Samantala namang sa kabilang banda dahil mula pa sa umpisa ay hindi ng ating bida pinapansin ang mayabang na si Mr. Sun, kaya labis-labis na itong nanggagalaiti sa kabilang tabi dahilan upang mapakuyumos na lang ito ng kanyang kamao sa labis na pagkainis. Ilang sandali pa ay hindi na kinaya pa ni Mr. Sun ang kanyang galit kaya naman sa huli ay tuluyan na ring sumabog ang labis na pagkainis nito sa ating bida, kaya galit na galit niyang tinawag ang pansin nito. Bukod dyan ipinahiwatig niya din sa ating bida na ito ang kanyang kinakausap, sabay tanong kung isa ba itong bingi. Gayunpaman muli lang ni Mucifer dinidma ang mayabang na lalaki dahil wala naman siya ritong pakialam. Bukod dyan ay ipinahayag niya pa kay Tinsley Wen na susunduin siya mamaya ng helicopter, kaya't maaari ito sa kanyang sumama. Samantala dahil sa lubos na inis ni Mr. Sun kay Mucifer ay hindi niya gaanong narinig ang sinabi nito, subalit agad rin naman itong natigilan nang marinig niya mula sa kabilang tabi ang labis na gulat ni Miss Zia.
Bukod dyan ay hindi pa siya makapaniwalang may darating na chopper para sunduin ang ating bida, kaya upang malaman kung tama ang kanyang narinig ay kinumpirma niya ito kay Mucifer, kung ang ibig ba nitong sabihin ay kukuhanin ito ng helicopter dahil lamang sa traffic. At nang marinig ni Mucifer ang katanungan ni Miss Zia, sa una ay pabirong tiningnan ng ating bida ang babae at ipinahayag niya ritong tama ang narinig nito sabay tanong kung may problema ba roon. Gayunpaman nang makita ni Miss Zia na muli lang siyang iniinis ni Mucifer ay pag-alit niya itong pinagtaasan ng kilay, bukod doon ay naiinis niya pa ditong sinabi na muli na naman itong ginagawa ang parehong pag-uugali noong sila ay unang nagkausap, kaya't ipinangako niyang sa susunod ay hinding-hindi na niya ito kakausapin pa. Kasunod nun ay mabilis na nagbago ang tono ng pananalita ni Miss Zia kung saan galit na galit niyang dinuro si Mucifer at sinabi niya ritong sawang-sawa na siya sa mga kasinungalingan nito, sapagkat nandidiri ito sa sinabi ng ating bida na may darating na helicopter para lang sa traffic. Kaya naman hinawakan na niya ang kamay ni Tinsley, sabay akit na umalis na sila sa kadahilanang mas tatanggapin niya pa ang alok ni Quincy Son kaysa sa ating bida, at least mas totoo. Makalipas ang ilang sandali ay nakuha na ni Mr. Son ang kanyang sasakyan, bukod doon ay tuwang-tuwa pa ito dahil tinanggap ng dalawa ang kanyang alok na sumakay kaysa sa kabulaan ng helicopter. Matapos niyang sabihan ang dalawa ay itinuon naman ni Quincy Son ang kanyang atensyon kay Mucifer. Mayabang niyang ipinahayag na kailangan talaga nito ng salamin sa pag-aakalang nagbibiro ang lalaking kanyang minamaliit. Gayunpaman sa kabilang banda ay nag-aalala namang nagbalik tanaw si Tinsley sa ating bida, sa kadahilan ng hindi maganda na pabayaan na lamang itong magtungo sa Music Square. At dahil ayaw niya itong iwanan ng basta-basta na lamang ay mabilis siya ritong lumapit sabay sabing nagbibiro lang si Quincy Son sa kanila. Ipinaliwanag niyang sapagkat para sa kanya ang totoo ay maaari naman sila duwang makapunta gamit ang kanilang mga paa, habang sila ay nag-uusap-usap mukhang mas maganda pa. Subalit nang makita ni Son na patuloy lang ni Tinsley kinakausap si Mucifer ay napakuyumos na lang ito ng kanyang kamao, at dahil doon ay napatanong siya kung bakit ang taong iyon ang pinili ni Tinsley kisa siya sapagkat mas maayos naman siya sa ating bida. Samantala sa alok ni Tinsley na lakarin na lang nila ang Music Square ay hindi naman dito kumibo si Mucifer na para bang pinapakiramdaman lamang nito ang buong paligid, dahilan upang matigilan si Tinsley nang may pagtataka ng akmang hahatakin na sana niya ang kamay ng ating bida. Subalit hindi rin naman nagtagal ay gumalaw na din ito, kung saan masaya niyang ipinagbigay alam sa lahat ng nanduroon na narito na ang kanyang pinakahihintay. Nang marinig ng lahat ang sinabi ni Mucifer ay agarang napatingala ang lahat sa langit, at sa kanilang ginawa ay harap-harapan nilang nakita mula sa dikalayuan ang pagdating ng maraming helicopter upang sunduin ang kanilang boss. Kaya naman nang makita ni Miss Zia na totoo ang sinasabi ng ating bida ay pinaniwalaan na niya ito gayong may ilan ng helicopter ang lumilipad sa itaas.
Bukod doon ay tinanong pa ni Miss Zia si Mucifer kung ano ang gagawin ng mga iyon dito. Subalit nginitian lang naman ng ating bida si Miss Zia gayong makikita rin naman nito mamaya paglapag ng helicopter. Samantala matapos makita ng mga piloto mula sa helicopter ang ating bida ay agad na nilang ihinanda ang kanilang sasakyan lumapag. At habang dahan-dahang bumababa ang sasakyan ay nagdulot ito sa buong paligid ng malakas na hangin, na siya namang dahilan upang halos ang iba ay mapakapit ang mga paa sa lupa ng matindi para hindi matumba. Gayunpaman kahit mismong sa likod pa ng ating bida naghahanap ng lalandingan ng piloto, ay tila hindi man lang ito kayang pagalawin mula sa kanyang kinatatayuan. Sa kabilang tabi ng masaksihan ni Mr. Sun ang helicopter, laglag pa nga itong hindi makapaniwalang sa kauna-unahan niyang pagkakataon ay nakakita siya ng helicopter ng ganito kalapit. Kaya naman dahil sa pagkamangha ng tatlo ay hindi na sila nakaimik pa, bukod dyan ay patuloy lang nilang pinagmasdan ang sasakyan ng ating bida na nasa kanilang harapan. Sa kabilang banda matapos ganap na makalapag ang helicopter ay lumabas na rin mula sa loob ang sakay kasama na rito ang piloto upang salubungin ang ating bida na kanilang boss. Kasunod nun matapos ang dalawa tumayo ng tuwid ay agad naman silang sumaludo sa ating bida at ipinakiusap nilang dito ang daan. Samantala namang nang malaman ng dalawa ang pangyayari ay labis nila itong ikinabigla, sapagkat hindi sila lubos na makapaniwalang hindi nga talaga si Mucifer nagbibiro, at maging si Mr. Sun na sa una ay labis na minamaliit ang kakayahan ng ating bida ay hindi rin nakaligtas, kaya't hindi niya maiwasang mamangha at mabiglang nasa harapan na niya ang totoong helicopter. Kasabay din nun dahil nandito na rin ang pinakahinihintay ng ating bida na susundo sa kanya ay agad na rin niyang iniabot ang kanyang kamay kay Tinsley Wen at masaya niya itong inakit na umalis na sila. At dahil sa pagkasabik ni Tinsley ay dali-dali niyang tinanong si Miss Zia kung ano pa ang iniintay nito, sabay akit na sumakay na sila. Gayunpaman tila nakaramdam naman dito si Miss Zia ng pagkahiya gayong nung umpisa ay siya pa ang kauna-unahang hindi naniniwala, at pinagbuhatan pa si Mucifer ng ilang hindi magandang salita subalit sa huli ay wala na rin naman siyang nagawa. Samantala namang sa kabilang tabi kung nasaan si Mr. Sun, bukod sa labis itong napahiya ay naagawan pa ito ng pagkakataong maisakay ang kanyang natitipuhang babae, kaya naman labis itong nagngingitngit sa galit habang nasa gilid na walang magawa kung hindi sumpain ang ating bida. Dagdag pa doon na duda siyang pag-aari ni Mucifer ang helikopter na iyon, dahil masyado itong mura para magkaroon ng tunay sapagkat tiyak niyang hindi man lang nito magawang makapagpundar ng isang modelong helikopter. Matapos makasakay ang ating bida sa chopper ay mabilis na ring lumipat ang eksena kung nasaan si Kalbo. Habang kumikintab ang ulo nito mula sa sikat ng araw ay ipinapahayag niya sa kanyang kasamahan na ang titulo ng King of War ay sapat na napakalaki. Sapagkat kadalasan, ang ganitong uri ng makapangyarihang tao ay mananatili lamang sa Long City, kaya naman malaking palaisipan para sa kanya kung bakit ito magtutungo sa Ocean East.
Sa katanungan ni Kalbo ay pabiro naman ditong sumagot ang kanyang kasamahan na baka isa lang itong chismis na gawa-gawa, at nang marinig ni Kalbo ang sinabi ng kanyang kasamahan ay agad naman siya ritong naniwala dahil malamang isa lang talaga itong chismis, kaya naman dahil doon ay napagpasyahan niyang ipagpatuloy lang nila ang pag-iintay sa kidnapper. Subalit matapos lang ni Kalbo magbitaw ng mga salita ay mabilis na napukaw ang pansin nila nang marinig nila ang pag-ugong ng maraming helicopter mula sa dikalayuan, dahilan upang mapatingala sila dito, at sa kanilang ginawa ay agad na nakilala ni Kalbo ang mga helicopter bagamat hindi pa gaanong malinaw ang kanyang pagkaunawa. Ilang sandali lang ay tuluyan na ring lumabas ang isang helicopter na nagdadala ng bandila, kung saan ito ay sumisimbolo bilang ang bandila ng Hari ng Digmaan. Samantala matapos tuluyang maunawaan ni Kalbo na ang bandila ay mula sa kinakatakutang pinakamakapangyarihang nilalang, sa takot niya ay agad itong dali-daling lumuhod bilang pagbibigay respeto kasabay ng malakas niyang paghampas ng kanyang makinis na ulo sa sahig. At habang nangyayari iyon sa kabilang tabi naman nito nang makita ng tauhan ni Kalbo na bigla na lang lumuhod ang kanyang boss ay labis niya itong ikinabigla, kaya nag-aalala niyang tinanong ang kanyang boss kung ano ang nangyayari. Sa katanungan ng tauhan ay mabilis naman itong pinaliwanagan ni Kalbo na nandito ang hari ng digmaan, kaya naman nanggagalaitin niyang tinanong ang tauhan kung ano ang hinihintay pa nito sabay utos na lumuhod at magpaliwanag. At maging ang iba sa takot ng mga itong baka dito na sila matuluyan ay agad silang sumunod kahit na tuluyan ng nakalayo ang mga helikopter, habang ang iba naman ay dahan-dahan ng tumingala upang pagmasdan ang paunti-unting paglayo ng mga helikopter. Abangan sa susunod kung saan dahil sa takot ng mga sangkot kung bakit sarado ang daan ay agad ditong magtutungo si Patriarch Pu, sapagkat natatakot itong baka mabura ang kanilang pamilya dahil sa kanilang kagagawan. Bukod dyan matapos makalapag sina Mucifer at Tank sa sahig ay agad rin silang magtutungo sa Pu family upang pagbayarin ito sa nagawa nilang atraso, subalit sa kanilang pagdating ay sinalubong naman sila ng dalawang gwardya mula doon at hindi pinayagang makapasok, dahilan upang mapilitan ng ating bida na gumamit ng dahas, kung kaya ihinanda na niya ang kanyang damit upang lampuhin ang dalawa na humaharang sa kanilang daan. Kaya naman sana ay patuloy lang kayong manood, mag-like at mag-comment, dahil makakatulong iyon sa kagaya naming recapter upang kahit papaano ay mapawi ang aming pagod sa buong maghapong pag-e-edit.